Kamusta, kamusta mga kaibigan, at pag-usapan natin, opinyon na natin itong walang kakwenta-kwentang dahilan ni Duterte mga kaibigan sa pagpapatupad ng kanyang tokhang na sinusuportahan ng mga DDS na wala ding kakwenta-kwenta. Panoorin natin ang video mga kaibigan at malalaman nyo kung ano yung kanyang dahilan, kung bakit ba tinapos niya yung mga maralita nating mga kababayan.
Sabi nila, ang problema kay Duterte, bakit ang mahirap pinapatay? Ang mayaman hindi. Napakasimple talagang utak ng mga... Yun ang shabu. Ang market ng shabu ang mahirap. Yung mga mayaman dito, yung mga anak ng mga Forbes Park, ano dan, cocaine yan, pati yung heroin.
Ayun, kita nyo mga kaibigan ha. Tinapos niya ang buhay na mahirap dahil shabu user. Yung mga cocaine user, anak ng mayaman, baliwala sa kanya. Napakabait niya. Diba? Ang babaw ng dahilan, di ba mga kaibigan? Imbis na putulin mo yung supply ng shabu, ay yung mga mahihirap ang pinagbalingan niya. Ang babaw, di ba? Tayo pa yung sinasabihan ng mababaw. Ha? Samantalang siya yung may napakabulok na pag-iisip na porke gumagamit ng shabu. Ha? Hindi mo naman alam yung addiction. Ha? Hindi mo alam kung bakit naa-addict yung tao. Ay tinapos mo ang buhay. Diba? Ang drug addiction kasi, medical issue yan, health issue yan mga kaibigan. Na once nga nakagamit ka niyan, magpapatuloy, hahanapin mo na. Once na nakagamit ka na ng ilang beses niyan, hahanapin na ng katawan mo. Kaya nagiging medical issue siya. Hindi po yan pinag-aralan ng mga nitong sina Duterte mga kaibigan. Ang kanyang dahilan, tapusin lang. Basta user, tapusin lang. Di ba? Napaka ano po, di ba? Napaka-berdugo. Napaka-berdugo po nitong presidenteng to.
Nakita mo yung effects, they just die suddenly. Like, they just lie there and they die there. Ganon na yung kanta ni Mona Lisa dyan.
Masaya pa siya mga kaibigan, di ba?
Ang shabu, para sa mahirap yan. That is about 200 per hit.
So para sa mahirap yung shabu, kaya pinapatay mo yung mahirap. Hindi mo naman tinatapos yung shabu. At nagpapadeliver ka pa ng tone-tonelada dito gamit ang iyong anak at ang iyong son-in-law.
An amount enough to buy food, maski how, ano yung galiit o ano, o pamasahe sa mga bata. If you hit the father, the family becomes dysfunctional.
Even if you hit the sun, yung pamilya na yan becomes dysfunctional.
Eh mga kaibigan na, imbis nga na tapusin niya, ha, tapusin niya yung supply at yung pagbebenta, ha, yung dealer, ha, yung dealership ng shabu, yung pagde-deliver niyan, eh mas ginawa mong dysfunctional yung family <laughs> sa pagkitil dun sa mga tao. Sino ngayon ang maghahanap buhay dun sa pamilya? Oh. Hindi mo naman binibigyan ng pera, tinapos mo lang siya basta. Oh. Sino ngayon ang maghahanap buhay? Halimbawa, magkatulong yung mag-ama o yung magkapatid, magkatulong, tinapos mo pareho at nangyari yan, may nangyaring ganyang case. Sino ngayon ang maghahanap buhay doon sa pamilya? Sino ang gumawa ng pagiging dysfunctional ngayon ng pamilya? Di ikaw. <laughs> Di ba mga kaibigan? Ang dahilan lang niya, nagamit nga and then tapusin yan. Mali.
Kung dalawa, tatlo, you are sending them to hell in agony and pain. Yan ang masakit sa akin.
Ay agony at pain kasi tinapos mo nga yung kamag-anakan nila. <laughs> Tinapos mo yung kapamilya nila eh. So maghihirap at magdudusa talaga sila.
Kaya, let's ka.
Mali, mali.
Yan ang masakit sa akin. Sisirain mo ang pamilya.
<laughs>
Sabi ko, wag.
Eh ikaw nga sumira sa pamilya kasi hindi mo sila binigyan ng pagkakataon na magbago. Sana ganito na lang sana ginawa niya. Okay, kayo mga user, pumunta kayo dito sa akin, ha? Kayo mga mahihirap dyan sa slum, dyan sa mga squatters area. Bibigyan ko kayo ng matatrabaho. Oh. Ano yun niya, ha? I-recruit niya. Oh. Bibigyan ko kayo ng trabaho dyan sa munisipyo, sa palengke, para wag na kayo gumamit niyan. Ha? Para wag na kayong magbenta, di ba? Na magiging source ng income ninyo. Diyan sana ikaw nag-focus. Diyan sana nag-focus, ha? Ha? Yung mga DDS, ha? Ayusin yung pag-iisip nyo, ha? Tinulungan niyan sana ng livelihood yung mga taong, di ba? Gumagamit niyan at yung nagbebenta niyan. Livelihood sana ang pinakamagandang paraan diyan. Di ba? Wag mo na, hindi mo na kailangan i-rehab, wag na i-rehab. Bigyan mo lang trabaho, magwalis ng kalye. Di ba? Kailangan maraming tao niyan, ha? Yung paglilinis ng kung saan. Construction. Ipasok mo sa construction yung mga yan kasi marami diyan construction worker. Ay wala, ang ginawa mo, tinapos mo.
Pag magsabi ako, wag, wag. Kasi kung talagang makapabuti yan, bibigyan ko pa kayo tonelada. Because siya ba sabi niya, bakit si Duterte pinapatay niya yung mga mahirap?
Kaya mga kaibigan, ha, basta mahirap. Target niya basta mahirap.
Wala na siyang pinipili mga kaibigan, basta mahirap na nagamit na yari sa kanya.
Because shabu is a commodity for the poor. Ang mga mayaman, cocaine. But cocaine comes from opium, a poppy, which is organic. Tinanim ba? Itong shabu is a mixture of chemicals. Ang tubig ginagamit niya, tubig ng baterya, yung pang-start mo. Kaya
Mga kaibigan, kita nyo, galit na galit siya sa mga mahihirap. Galit na galit siya sa mga maralita nga natin kababayan mga kaibigan. Pero mapapansin nyo ha, saan siya nagiging mababa ang boses ha? Mababa ang boses niya mga kaibigan sa taong ito.
pag yan ang inihit-hit, pumunta sa utak, yan, maging gago.
Mamaya.
That it Michael Ang
Yun mga kaibigan, kita mo? Kita niyo mga kaibigan, napakalumanay ng boses niya pagka pinag-uusapan si Michael Yang. Yung napapagbintangan na drug lord, shabu dealer, shabu importer, napakalumanay ng kanyang boses. Pero pagdating doon sa mga mahihirap na kapwa niya Pilipino, galit na galit siya na parang demonyo.
Yang. Michael Yang was there in Davao 20 years ago. As a matter of fact,
Yung napapagbintangan na drug lord, ha, napakagaan ng boses niya, napakalumanay.
he is seldom, I mean, he is often seen with the ambassador of China. When you talk
Dito mga kaibigan, ha, dito, maraming hindi nakapansin ito sa kanyang SONA. Ha. At yun pala, itong si Duterte mga kaibigan, labas-pasok daw siya sa kulungan. <laughs> Labas-pasok daw siya sa kulungan nung bata pa siya. Wala akong nakikitang nag-report nito mga kaibigan.
about that incident, talked about it, then condemn the police. But do not connect it with due process and human rights. Magmukha kang gago sa harap ng Pilipino.
<laughs> So yung mga supporters mo na nahiling ng due process sa'yo ngayon na ay GAGO pala sila. Yung mga nahiling, yung mga supporters mo, yung mga DDS, di ba, yung mga tatawag sa'yo, Tatay Diggs, Tatay Digong, ay mga GAGO pala yung mga yan kasi nahingi sila ng due process. <laughs>
Huwag ninyo akong takot-takutin yung preso yung International Court of Justice. Shit, I'm willing to go to prison for the rest of my life.
Ayan, oh, ha. Pupunta siya sa prison at doon na siya, ha, habang buhay.
Ang importante sa akin, ginawa ko yung gusto ko.
Ayun, isa pa mga kaibigan na hindi nasunod dito yung gusto ng publiko. Hindi nasunod dito yung gusto natin, yung gusto niya ang nasunod. <laughs> Kasi narcissistic po ito si Duterte, ha. Kung ano yung hilingin, kung ano yung parang gusto nga niya, yung nasa utak niya, Yan. Rinig nyo sabi, yung gusto niya.
Alam mo kasi, in this country, it is a rule of majority. I did it for the 50 plus 1. Because in a vote of 100, I get 51. 50 plus 1. 50 is 1 up. 1, that is majority of 1. I win. Yung 49, yun yung mga, I do not have to make them happy.
<laughs>
But when the time comes,
Dapat ginagawa mong happy yung mga yan kasi kapwa mo Pilipino <laughs> yan.
eh kung malasin ako, pupunta ako sa prison, do not worry about me. I
Ayun, do not worry daw sa kanya kapag ka siya, ha, kayo mga DDS. Ang sabi niya, pag siya napunta sa kulungan, ay huwag kayong mag-alala sa kanya. Huwag kayong mag-alala sa kanya kaya yung damo, ha, yung damo dyan sa harap ng penitentiary sa Hague, natutuyo na dahil sa inyo yung Bermuda dyan. <laughs> Mahiya naman kayo. Niyakyakan na ninyo na niyakyakan. Wag, ano sabi ni Digong? Do not worry about him. Kapag nakulong na siya sa ICC, huwag matigas ang ulo, mga DDS.
can take it. Nung maliit pa ako, labas rin pasok ako sa... Wala pa yung Loni Pangilinan, labas-pasok na ako sa prisuhan.
Ayun. Maliit pa siya, labas-pasok na siya sa presohan, sa preso, sa kulungan. Sa bilangguan, di ba? Labas-pasok na siya. Wala pa ako naririnig na nag-report nito, mga kaibigan. Na ito pa lang si Duterte ay talaga may criminal mind na. Noong bata pa, labas-pasok na mga kaibigan sa kulungan. Eh kriminal lang ano nyo, presidente nyo, mga DDS, yung mga bumoto ditong nasuportang mga, alam mo yun, mga pro-Duterte. Kriminal talaga ang presidente nyo. Mamaya, ipapaliwanag natin na inamin din niya, ha? Papakita natin na kriminal talaga siya, inamin niya.
Kunin niyo yung record ninyo sa police doon sa Davao.
O, yan na. <laughs> O, talagang nakulong siya, sabi niya, kasi may record eh, labas-pasok siya.
Takutin. He will be prosecuted. Hoy, abogado ako.
<laughs>
Well, because I will insist. Na, eh, sabi ko nga, everybody is entitled to come here and question me. But I have to question you also. At para magaling, let us make it official. We go to court.
<laughs> Eh, di ba court nga yan? Di ba Criminal Court of Justice? <laughs> International Court of Justice. We go to court. O, di, labanan mo. Huwag yung nakakapit ka pa sa lamesa nung huhulihin ka. <laughs> O sabagay, nandiyan ka na, nandiyan ka na. Wala nang problema. Ang pinapakita lang natin dito, yung mga katuwiran niya at yung mga pinagagawa nga po niya mga kaibigan na talaga namang mali. Diba? Talagang maling-mali. Hindi makatao. Yan lang naman ang inirereklamo natin sa kanya eh. Yung yaman niya, okay na, itago na niya. Kaya lang yung pagpatay, hindi naman talaga pwede yon, di ba?
We will tell the judge that we are hearing by international body. Can we have it judicially recorded?
Oo.
And I will place them under oath. Mahuli ko talaga yan sila.
Oo.
Apagka ganun, marami tayong kriminal dito.
Ayun. <laughs> Di ba inamin niya na kriminal siya mga kaibigan, ha? Ulitin natin, ha? Ulitin natin. Para naman walang daya sa DDS.
Ganun, marami tayong kriminal dito.
Oo. <laughs>
Ang unang kriminal dito, yung naging presidente ninyo.
Oh, ang unang-unang kriminal daw ay yung presidente niyo. <laughs> Di ba? Inaamin na niya talaga kasi nga siguro kung papaniwalaan natin nung bata siya ilabas-pasok sa kulungan, ay may criminal mind na siya. Diba? Notorious na yung pagiging utak niya na paggawa ng mga laban sa batas. Hindi siya law-abider, law violator po si Duterte nung bata pa mga kaibigan. Sa kanya na nanggagaling, hindi na natin pwedeng ebidensyahan pa. Eh, sa kanya na nanggagaling kasi.
<laughs> Kasi kung hindi ako naging presidente, putang ina mo, kasama tayo dito sa sindikato natin.
Oh, ayan, di ba? Sama-sama sa sindikato kung hindi naging presidente, ibig sabihin sa Davao, yung Davao Group, yung mafia group ng Davao, ha? Nina Michael Yang, Peter Lim at yung sina Kenneth Dong. Mafia, drug mafia mga kaibigan, di ba? So ayan, ganyan lang mga kaibigan, ipinakita lang natin na talagang si Duterte po, nung bata pa, inamin niya na siya ay talagang nakukulong na malimit at may records daw po. May record siya na talagang labas-pasok siya sa presohan, sinabi niya. Ano pang ebidensya ang kailangan natin mga kaibigan? We got it from the horse's mouth, sabi nga. Hanggang dito lang mga kaibigan, at tayo'y panandali ang video lang to. Ipinakita lang natin na ito pala si Duterte, eh dati ng preso. Bilanggo na pala dati ang labas-masok. Diba? Isang problem child. Ha? Isang problem child si Duterte. Labas-pasok sa kulungan. Kaya mga DDS, ang presidente nyo ay kriminal, bata pa. <laughs> Bata pa mga DDS, Tatay Digong nyo ay may criminal mind na. Siya na ang umaamin, wala tayong itinuro sa kanyang sabihin yan, sarili niyang confession. So hanggang dito lang mga kaibigan, maiksing vlog lang to. Pinakita lang natin ang dahilan ni Duterte sa pagkitil sa mga mahihirap natin, na mga maralita nating kababayan, ay user lang. Okay lang sa kanya na tapusin. Siya ay nakulong, inamin niyang siya ay kriminal, inamin niyang may sindikato siya. Hindi yan biro mga kaibigan, talagang totoo yan, naniniwala ako, ha? Hanggang dito lang mga kaibigan, salamat po sa panonood sa maiksing vlog natin ngayon. Pagpalain kayo ng Diyos, lagi po sana kayo nasa mabuting kalagayan. Peace po, peace.